Maraming pwede mangyari sa sasakyan mo kapag nakapark lang ito sa mga lugar na hindi ka sigurado kung safe ba. Halimbawa, mag-withdraw ka lang sa A T M or punta ka lang dyan sa seven eleven. Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa sa sasakyan ko na kahit nakapatay yung makina, tuloy-tuloy pa rin yung pag-record ng aking dashcam. So itong dashcam na nabili ko ay D D P A I Z fifty. Yung lens ito sa front ay one point seven five aperture, tapos naka Sony sensor na siya. two point three inch L C D, four K resolution, meron pa itong rear camera. Ang pinakagusto ko dito ay yung twenty-four hour parking mode. May battery car protection pa to kaya solid talaga. Kapag bumili ka ng dashcam na to, dapat bilhin mo rin itong hardwire kit. Ginagamit ito para magamit mo yung twenty-four hour parking mode ng iyong dashcam. Ang problema nga lang sa hardware kit na to, hindi siya compatible agad sa kotse ko na Mitsubishi Mirage G four. Mini type yung plug niya at ang Mirage G four naman ay naka-micro. So binilan ko pa sa ibang store ng micro type fuse holder. Tapos kailangan kong putulin yung hardware kit, tapos idugtong yung nabili kong micro fuse. Dito tayo sa loob ng kotse. Hanapin mo lang dito yung fuse box niya. Ito yung takip ng fuse box. Tanggalin mo lang, yan yung loob. Tapos dito sa likod ng takip, makikita mo yung fuse diagram. Para mapagana natin yung dashcam kahit naka-off yung makina, dapat dito may connect sa dome light yung isang wire ng dashcam natin. Dito naman natin i-connect yung kabilang wire sa cigarette fuse niya or accessory. Para kapag nag-on ng makina, dyan nakukuha ng power ang dashcam natin. So paano mo ba mahanap yung fuse slot para sa dome light at cigarette? Dito mo yan makikita sa likod ng takip or sa manual handbook ng sasakyan mo. So ngayon alam na natin kung saan natin ikakabit ang fuse. Tanggalin muna natin yung mga takip na paglalagyan ng mga wires para madali din tayo makagawa sa loob. So dito natin ipapadaan yung wire mamaya para nakatago talaga. Dito tanggalin lang natin yung dalawang screw at dahan-dahan lang natin alisin yung takip. Hindi ko na tinanggal ang wire na to para madali ko na lang maibalik mamaya. Alisin lang itong cigarette lighter fuse. Tapos dito na tayo sa dalawang wire na to. Ito merong A C C tsaka V C C. So importante ililabel nyo to bago nyo putulin para hindi kayo malito mamaya. So ko-connect lang natin yan. Dito tayo sa A C C. So may sarili siyang fuse kung makikita nyo. Tapos yung original na galing sa Mirage, ikakabit nyo lang yan dyan sa baba. So ayan, make sure lang talaga na naka, ano siya, nakakabit talaga na maayos. Para just in case na malubak-lubak kayo sa daan, uh, hindi matatanggal tong fuse na to. Para sure talaga tayo dyan. So ito, uh, ikakabit na lang natin to dito sa may cigarette nga na fuse na tinanggalan natin. So kapag naikabit natin tong fuse na to, make sure na ika-, ipaanda rin agad natin yung dashcam kung tama ba o mali yung ginawa natin.
So tulad na ito, naikabit ko pero hindi gumagana. So meron tayong mali dyan. So ang mali ko dito na na-discover ko is baliktad yung fuse na naikabit natin dito sa piggyback na to, itong dalawang slot na to. So dapat ganito ang orientation niyan. So nasa taas yung ngipin, diba? So dito sa baba yung sulat, fifteen amp tsaka yung ten amp. So naikabit ko na kagad tong V C C na to, itong V C C yung sa dome light natin. And saka natin ikakabit naman yung A C C or yung accessory dito sa may cigarette fuse. So ayan, nakabit na natin. Make sure na naka, ano talaga yung nakapasok. So tetestingin na natin to agad. So bubuksan ko muna tong accessory ng sasakyan. Ayan, nakailaw yung cigarette lighter natin. And tatry na natin tong isaksak sa dashcam. So dapat gagana to. Boom! Yan, gumana na guys. So tested na natin na gumagana siya sa accessory na wire yung ating dashcam. So ngayon, subukan naman natin i-off yung sasakyan mismo. So ayan, lumabas na kagad, enter parking mode. So ibig sabihin, successful yung ginawa natin dito. Yung mga naikabit natin is tama talaga. So ayan, kapag nakapark ka or nakapatay yung makina, automatic nagre-record na yan. So susubukan natin buksan ulit. Ayan, sa accessory or nakabukas na yung sasakyan. So ayan, tuloy-tuloy na kagad yung recording niyan. So ngayon, ang gagawin na lang natin is uh, housekeeping na lang natin itong mga wire. Uh, so automatic dito natin lalagay yan sa harapan yung front, uh, front dashcam. Tapos yan, dito ko pinapadaan yan sa taas hanggang dito sa gilid. Tapos yan, nakapasok yan dito sa loob. Yan, dyan nakadaan yan. Papunta yan doon sa loob. Tapos dito, huwag niyong kalilimutan yung ground ng dashcam. Yan o, dito nakakonect yung ground niyan. So, i-ano mo lang yan. Uh, ko-connect mo lang, luluwagin mo lang yung tornilyo, tapos higpitan mo. So, yan yung ground cable. So, balik na natin tong takip na to. So, yun lang, dahan-dahan lang ulit. So, yan, goods na. Sobrang dali lang na ito. So, konting ayos-ayos lang dito sa loob. Ayan, para mukhang medyo malinis tingnan. Ayan, balik na natin yung takip. So, dito, sobrang haba kasi ng wire. So, kailangan ko siyang talian. So, kasyang-kasya naman siya dito sa takip na to.
So huwag niyong kalimutan din pala yung rear camera. Ito. So yung rear camera, meron ding mahabang wire yan. Uh, i-connect mo lang yan. Sobrang dali na yan mag-connect. Para ka na nag-collect ng charger sa cellphone. So dito ko yung pinapadaan sa gilid ulit. Yan. So padaanin nyo dyan. So yan, madali. Hindi naman siya matigas tanggalin. Yan, dito mo padadaanin. Yan, malambot lang naman siya actually. So yan. Diyan nyo padaanin hanggang dun. So yan na yung wire. So ibalik na lang natin yung goma. Madali naman din ikabit tong goma ulit. So ayan, tapos na. So konting linis-linis na lang dyan. So ito na yung ating final result. So kapag pinatay ko tong makina, yan, mag-e-enter parking mode na siya. Ibig sabihin, tuloy-tuloy na recording yan. Naka-black screen lang yan. Hindi mo yan mapipindot or hindi ka pwedeng magkalikalikot dyan sa screen. Siyempre para makatipid tayo sa battery ng sasakyan natin. So dito naman tayo sa rear camera. So dyan nakapwesto yung ating, uh, camera. Tuloy-tuloy yan. Pati yung likod nagre-record din. Kaya safe na safe ka talaga dito. So dito naman tayo sa video test ng ating front camera, four K resolution, tapos gabi. Para ma-check natin kung malinaw ba. Ayan. So subukan natin i-zoom in kung malinaw pa rin or kita yung mga, mga plate number nila. Ayan. Ayos, pwede na, di ba? Dito naman tayo sa rear camera natin. So hindi siya sobrang linaw tulad nung sa front. Pero kapag lumapit yung sasakyan sa likod natin, makikita pa rin yung plate number nila. So alam natin kung binangga ba tayo o hindi. May ebidensya agad tayo. So dito naman tayo sa parking mode ng ating dashcam. Ito yung front camera. So take note, recording na pinili ko ay time-lapse. Kasi kapag pinili mo yung isang record na video talaga na tuloy-tuloy, uh, madaling mauubos yung battery nyo. So dito, time-lapse lang. So pwede ko naman siyang i-slow motion kapag merong accident na nangyari. So dito naman sa rear camera, so ganyan, time-lapse lang din siya. So pero at least kahit nakapark ka, meron kang recording sa harap at sa likod ng iyong sasakyan. Just in case merong man trip sa sasakyan mo, meron kang ebidensya lagi. Sa susunod na video, ituturo ko naman sa inyo yung optimal settings or yung best settings para sa akin ng ating dashcam. So para ma-maintain natin yung battery health din ng ating sasakyan and para malinaw din yung mga nakukuha nating video recording kapag bumabiyahe tayo or kahit nakapark lang tayo. So yun lang guys, uh, ito lang yung ating video na na-share. Hanggang sa muling pagkikita. Peace.